Sino sila?
Sino?
Sila ang mga comics character na sina Arminda at Leonides na kapwa matapang, mapangahas at matigas ang kalooban at paninindigan. Kaya tinawag silang mga Batong Buhay. Kinatha at sinulat ito ng veteran comics writer novelist na si Lauro M. Nunag at nalathala sa mga pahina ng Lagim Komiks ng G. Miranda and Sons Publishing noong 1969. Iginuhit ito ng veteran Filipino comics illustrator na si Nestor Leonides. Isinalin ito sa pelikula ng AM Production noong 1970 sa ilalim ng pamamahala ni Direk Armando Garces at ginampanan ni Zaldy Zshornack at Amalia Fuentes ang title role.
Okay!
Next time, more info about Filipino comics character. Thank you very much and God bless you all.